Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads mula sa Ang Ligaya ng Panginoon Community. Halika at samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pagbasa ngayong araw ay mula sa Ebanghelyo ni San Lucas sa chapter 1 verse 26 to 38. Pero para sa ating munting pagninilay, pagtuunan natin ng atensyon ang verse 37. Walang imposible sa Diyos. Yan yung katagang binanggit ni San Gabriel Arcangel kay Mama Mary. Mga salita na nagdulot sa ating mahal na ina ng kagalakan at kapanatagan. Tunay naman na ang mga anghel ay messengers of good news o tagapaghatid ng mabuting balita. Nasa salitang ebanghelyo nga ang salitang anghel. Nakita nyo? So sila talaga naghahatid na maganda o mabuting balita mula sa Diyos. Kaibigan, tayo rin, ikaw at ako, ay maaring maging tagapaghatid ng maganda o mabuting balita sa ating kapwa. Balita na maghahatid ng kagalakan, kapanatagan, kapayapaan, at kasiyahan. Tagapagtawid ng pag-asa. Lalo na kapag may mga kakilala tayo na sa mga panahong ito, kung kailan nagsasaya ang marami, ay nalulungkot, na papanghinaan ng loob o may pinagdadaanan. Bigyan natin sila ng words of encouragement. At hindi mo kailangan na maging magaling magsalita para magawa ito. Minsan, banggitin mo lamang kung ano ang mga katagang binanggit ni San Gabriel Arcangel. Walang imposible sa Diyos. Minsan yun pa lamang ay sapat na at makakapaghatid ng lakas ng loob sa sino mang nangangailangan nito. Gawin mo ito, kaibigan, lalo na ngayong panahon ng Kapaskuhan at sa mga susunod pang araw kahit hindi Pasko. At tiyak, hindi lamang ang iyong mga taong makakausap, kundi pati ikaw ay makakaramdam ng kagalakan, kagaanan, ng biyaya at nagpagpapala. Kaibigan, sana ay na-bless ka ng maiksing reflection na ito. At kung ikaw ay na-bless, maaari bang paki-like at paki-share ang video. Maging boses ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli, ito po si Nads na nagsasabi sa inyong sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!